Kamusta mga maka full court? Hindi napigilan dito ni LeBron James ang kanyang sarili na talaga na real talk niya dito ang team ng Los Angeles Lakers. At mayroon pa nga siya dito na sisi, ang kanyang teammate na talaga naman na halatang ay walang nagawa dito sa laban nila. Na hindi pa rin talaga dito nariresolbo ang kanilang problema itong team ng Lakers, dahil nga dito sa kanilang embarrassing na pagkatalo dito sa team ng Los Angeles Clippers. Pero bago muna yan ay pag-usapan muna natin itong Phoenix Suns. Mukhang naka-jackpot ata dito ang Phoenix Suns sa kanilang bagong backup center na si Nick Richards, kapalit naman niya dito si Josh Okogie at Drop Capital. Kaya naghalimaw nga siya sa kanyang naging debut game para nga dito sa kanyang bagong team na Phoenix Suns kontra nga dito sa team ng Detroit Pistons. Ano kaya ang naging kanyang performance dito? Dahil hindi nga dito magkahundamayaw dito nga ang mga NBA teams para nga magpalakas pa nga dito ng kanilang kupunan. Sa mga hindi pa nga dito nakakaalam ay meron na ngang ginawang trade ang Phoenix Suns para sa isang backup center na si Nick Richards. Plano din sana itong kunin ng Los Angeles Lakers, pero ang natuloy naman nilang kunin ay itong si Trey Jemison na isang klase rin dito na sentro, pero magbabalik nga tayo dito sa usapan kay Nick Richards. Sa kanyang unang debut game laban sa Detroit Pistons, ay mukhang hindi niya nga dito binaigo ang Phoenix Suns dahil nakapagtala nga itong si Nick Richard ng 21 points, 11 rebounds at isang assist at naging 22 nga siya dito mga pre dito sa plus minus at siya nga dito ang nakapagtala ng pinakamalaki na ambag dito nga sa coming off the bench at hindi lang yun ay naging panalo rin dito sa laban nila sa final score na 125-121, kaya maraming mga fans ng Lakers ang nanghihinayang dahil pinalampas nga daw ito ng Lakers. Samantala ay mukhang bad trip na naman dito si LeBron James dito nga sa kanyang interview at natanong siya dito kung ano daw ang naging dahilan kung bakit hindi daw sila dito nanalo laban nga dito sa team ng Los Angeles Clippers. Ang naging sagot nga dito ni LeBron James, is a great team nga daw itong Los Angeles Clippers, and a very well-coached Hall of Famer at napuri nga dito ang bawat player, dahil nalimitahan nga nila dito ang bawat nilang pagkakamali dahil nga dito sa kanilang pinakita ng magandang opensa at depensa. At sinabi pa nga dito, itong team ng Los Angeles Lakers ay complete na constructed na. Kumbaga, halos wala na nga sila dito mababago ng mga player. At wala na silang dito choice kundi maglaro sa isang perfect basketball. Pero alam naman niya na wala namang perpekto sa paglalaro ng basketball, pero gusto nga dito ni LeBron ay magkaroon sila ng game plan at ayan naman ang kanilang sinusubukan, pero isa lang dito ang nagiging problema ay ang kanilang depensa, na hindi pa rin nila masolusyonan. At dagdag pa nga dito ni LeBron, ito nga daw si Dorian Finney-Smith ay nakakahiya dahil sa 21 minutes na paglalaro nito ay wala nga daw itong naitulong sa kanila, mas maganda pa nga daw si Cam Reddish na lang ang ipinasok.
And finally, Dorian Finney-Smith. I don't know where they found you, but we need a refund on this guy. 0 points in 21 minutes. I thought he was wearing a Cam Reddish mask out there for a minute. Honestly embarrassing.
Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.